Hi tech na ospital binuksan na sa Pampanga. Ito'y alinsunod sa utos ni P B B M na palakasin ang healthcare sa mga rehiyon. Narito ang agenda report ni Pierre Pastor.
Hindi na kailangang ibiyahe pa papuntang Maynila ang mga pasyente na kailangan ng mga komplikadong operasyon dahil meron ng specialty hospitals sa mga rehiyon. Gaya rito sa Pampanga, kung nasaan ang kauna-unahang hospital sa Luzon na may robotics at digitalized integrated operating rooms.
This building alone uh, houses three of the specialty centers that we have already established. One is the Advanced Comprehensive Center for Orthopedic Care, and then we have the Center for Trauma and Burns, and then we also have the Center for Brain and Spine. Yung function ng bawat isang makina doon will be uh, integrated into one system, including our hospital operations. Like for example, we have our hospital uh, information system for records, the, the electronic records. Then we have also our P A C S system for the radiology. We also have our uh, laboratory information system. Nakapasok lahat yon dito sa system na to.
Latest na modelo, ang mga kagamitan gaya ng robotic machines na kayang gawin ang maraming klase ng operasyon.
Ito yung latest technology din sa India. And it is capable of uh, performing practically six uh, sur- uh, surgeries that would uh, be uh, under the six disciplines. So we have the cardiothoracic, meron tayong E N T o yung head and neck. Then we have the minimally invasive procedure. We have the urology. We also have the gynecology, and we have the ob- obstetrics procedures po. Meron siyang self-regulation eh. Pag mali, hindi siya nagpo-proceed. Automatic nagsha-shutdown.
Sa robotic surgeries, mangangailangan lang ng small incision o sugat. Dito ipapasok ang robotic arms. Ang doktor ang magmamaniobra. Malinaw na makikita ng surgeon ang kanyang dapat ayusin. Sa robotics, hindi gaanong nahahalukay at nagkakatroma ang loob ng katawan. Nagtala din ito ng less complication, faster healing at hindi gaanong magtatagal ang pasyente sa ospital.
The negative pressure with the hygienic clean air system that markedly reduces the chances o yung risk for yung sinasabi natin, yung mga hospital-acquired o kaya surgical infections.
Sa ilalim ng pamamahala ng D O H, bukas na itong Advanced Centers for Comprehensive Orthopedic Care and for Trauma and Burns Care sa Jose Lingad Memorial General Hospital. Mataas daw ang rate ng vehicular accident sa area na ito na malapit sa N L E X at ito ang takbuhan ng mga naaaksidente at trauma and burn cases. Marami rin ditong highly specialized orthopedic brain and spine doctors. Alinsunod sa utos ni P B B M na dapat magkaroon ng regional specialty hospitals para agad na magamot ang mga may sakit at hindi na magtambak sa mga ospital sa Maynila. Nakahanda rin ang J L M G H sa dadagsang pasyente mula sa iba't ibang probinsya.